Magandang araw mga kaibigan, kumusta ko po kayong lahat? Meron lang akong i-share sa inyo dahil meron akong kaibigan na humingi ng tulong na madaling araw siya nag-chat. Nagtanong siya kung ano daw ang problema ng sasakyan. Tignan mo ninyo yung chat niya at saka yung video, pinadala niya ako ng video. So panoorin niyo muna yung video. Ilagay ko sa screen.
Pag pinindot mo, may ilaw naman yung susi, pero ayaw gumana ng ano. Ayaw gumana ng sasakyan. Oh. Ayaw. Pero pag sinusian mo siya, oh, buksan. Ayan, pag nabuksan mo, susian mo siya, ay mag-start. Wala. Wala man lang ilaw. Yung problema.
So, nung nakita ko yung video na pinadala niya sa akin, yung susi, remote key, gumagana. Pero pag isusi doon, imamanual susi sa pintuan, nabubuksan. At pagka sinaksak sa ignition key, ignition switch, pag i-on, wala talagang kuryente. Buong kotse, total blackout. Pati sa instrument pack, itong instrument pack na ganito, wala talagang kuryente yan sa video niya. Ngayon, sabi ko sa kanya na checkin mo yung inertia switch. Baka na-aksidente lang na napindot yung inertia switch. Inertia switch. Ang inertia switch, mga kaibigan, yun po ang nagti-trigger na kung just in case ma-aksidente or mayroong crash or impact, ang inertia switch, i-disconnect niya ang electrical supply ng sa fuel pump. Hindi talaga mamamatay lahat yon ang power supply. Pati itong sa loob ng kotse, walang electrical supply yan. Tapos, pangalawa kong advice sa kanya, kung okay naman yung inertia switch, Tignan niya yung battery condition. So, yun lang dalawa. So, ngayon, magbigay ako ng actual sample dito ngayon mga kaibigan, dito sa kotse na ito. Tignan natin yung inertia switch. O, pasensya na, nabubulol ako ha. Tignan natin yung inertia switch at i-explain ko po sa inyo. So, itong kotse na to, Jaguar. So, ito yung kotse na ito mga kaibigan. Ipakita ko sa inyo yung inertia switch at i-explain ko po sa inyo. Yung inertia switch. Yung iba, ang inertia switch nandito sa engine compartment nakalagay. Maring dito or doon sa gilid or sa likod ng makina. Sa ibang unit ha, sa ibang sasakyan. Pero sa unit na ito, yung inertia switch nandito sa passenger side, sa footwell. So pakita ko po sa inyo mga kaibigan. Ayan, ito. Ito ang inertia switch. So pag nag-crash ang kotse, ito automatically na mag-disconnect ang electrical supply sa fuel pump. So minsan na mangyayari sa atin na minsan naapakan, maaksidente na mapindot ito. Naapakan lang ng paa. Kasi malapit lang dito sa footwell eh. Minsan nadidiin yan. Ngayon, ang gagawin nyo lang, itong inertia switch, i-reset nyo lang. Pindutin nyo lang dito sa diaphragm. Magre-reset na yan pag pinindot nyo dito. At i-start na yan. So itong kotse na ito mga kaibigan, pag i-remote key mo, gamitan mo ng remote, wala talaga, patay. Walang activation. At pagka i-susi mo, switch on. Yan o, total blackout. Wala talagang display sa instrument pack, lahat patay. O, naka-on, i-off, on, wala. So ngayon, ang gagawin natin, pangalawang tips, check natin yung battery condition mga kaibigan. Punta tayo sa battery. So ito yung battery mga kaibigan. Check natin. Pagtapos, kung yung iba walang inertia switch naman. Kung walang inertia switch, checkin nyo na lang kaagad yung battery condition. Kuha na natin ang voltahe na gamitan natin ng multimeter or analog tester. I-reading natin kung ilan ang reading nito.
7. 7 volts lang mga kaibigan. O kung wala kayo nitong multitester, kuha na lang kayo ng wire na ganitong wire, oh, tatlong dangkal ang haba na makaabot sa positive tsaka negative terminal. Yan. Checkin mo. Oh, wala. Patay. Walang spark, oh. Walang spark mga kaibigan. Dapat may spark yan kung buhay ang battery. So palitan natin tong battery mga kaibigan. Palit tayo ng battery. Baka battery lang din ang problema. Kayo pag naka-encounter kayo ng ganon na blackout yung kotse, wala talagang kuryente, check nyo rin yung battery. Okay. Alright. Ito. Itong battery malakas. Ayan. So, sukatan natin ng voltahe, multimeter. Kung ilan ito. O, merong 12.60 o 59. Kaya na yan. Kung wala pa rin kayong multimeter, itong gamitin nyo rin yung wire. Tignan nyo kung mayroong spark. O yun, oh, lakas. So nakita nyo mga kaibigan, ang lakas ng battery. So i-start na natin. Start na natin. Baka battery lang ang problema. Switch on. Ayan, nagkakuryente na kaagad. Off. On. Yun, umandar. Ayan, umandar na mga kaibigan. Oh. So, battery lang ang problema sa kotse na ito mga kaibigan. Ayan, umandar na oh.
So ganyan lang mga kaibigan, kung maka-encounter kayo ng sasakyan nyo na walang kuryente, maring sa inertia switch tsaka sa battery lang ang problema. Ganyan lang po mag-check mga kaibigan. So ganun lang po mga kaibigan. Sana nakatulong din po sa inyo ang video na ito. Yung sa kaibigan ko na nag-chat sa akin, battery din lang ang problema sa kanya, na-discharge ang battery. Baka naiwanan niya na naka-on yung park light magdamag o kaya may on na radyo. So madi-discharge talaga ang battery niyan. So kayo mga kaibigan, kailangan bago kayo umalis sa sasakyan nyo na mag-park ng magdamag, kailangan naka-off lahat ng accessories. Ilaw, radyo, pati sa charger ng cellphone, kailangan tanggalin nyo yon para hindi ma-discharge yung battery. So, yun lamang po mga kaibigan. Maraming salamat po at sana nakatulong sa inyo ang video nito. Hanggang sa muli.